Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, mga gusaling ipinatayo ng China natagpuan sa West Philippine Sea. Pito patay, isang daan sugatan sa banggaan ng kotse at bus sa Laguna. Mahigit two hundred thirty thousand na mga individual nagtungo ng COMELEC sa huling araw ng voter registration.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nadiskubre sa aerial survey ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ang mga naglalakihang gusali na itinayo ng China sa iba't ibang illegally reclaimed area sa West Philippine Sea o W P S. Namataan ang mga naturang iligal na istruktura sa Zamora Reef at Panganiban Reef. Bumungad din sa B F A R ang ilang Chinese vessels. Sa katunayan, habang patungo ang B F A R sa Rozul Reef, isang Chinese missile ship pa ang nagpatama ng laser sa kanilang sinasakyang eroplano. Samantala, dalawang barko rin ng ahensya sa Hasa-Hasa Shoal ang hinabol ng Chinese missile ship. Ayon sa National Maritime Council, ito ang unang beses na nangharas ang missile ship ng China sa mga barko ng Pilipinas. Pito ang patay habang isang daan ang sugatan sa banggaan ng tourist bus at isang kotse sa Majayjay Lucban Road sa Barangay Bakia, Majayjay, Laguna. Apat ang dead on the spot, kabilang isang babae na naputol ang paa, tatlo naman ang binawian ng buhay sa ospital. Sa tala ng Majayjay Municipal Police Station, siyamnapu't anim ang sugatan sa sakay ng bus, habang apat naman sa sakay ng kotse. Ayon sa Department of Public Works and Highways o D P W H, accident-prone area ang pinangyarihan ng aksidente, lalo na sa mga motoristang hindi sanay dumaan dito. Lumabas din sa investigasyon na overloaded ang bus na umabot sa higit isang daan ang sakay. Nakakulong na ang driver ng bus na nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple physical injuries at damage to properties. Mahigit two hundred thirty thousand na mga individual ang nagtungo sa iba't ibang opisina ng Commission on Elections o COMELEC para sa huling araw ng voter registration. Karamihan sa registrants ay galing sa Calabarzon sa bilang na thirty-three thousand seven hundred forty-nine. Sinundan ito ng Central Luzon na may naitalang twenty-seven thousand one hundred ninety-six registrants. Ikatlo naman ang Metro Manila sa bilang na twenty thousand four hundred thirty-three. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, naging matagumpay ang voter registration at kanilang nakamit ang inaasahang mahigit three million voter registrants. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.